Na naman, sleep na. Daming nakain yan eh. Sleepy na, hindi pa matulog. Ayan. Bait-bait. Ayan guys. Yun, ang dami nilang nakain ngayon kasi nga favorite nila yung burger steak. Tapos yung chicken nuggets. Mamaya meron pa silang tig-itig-isa. Cheat day nila ngayon kasi wala ang ate. Hindi ko naman sila matreat sa labas kaya yung Jollibee na lang ang dinala ko rito kasi favorite nila yun eh. Diba? Minsan-minsan, itreat natin ang ating mga alaga kahit na araw-araw ay kumakain sila ng dog food. Ayan. Sarap buhay oh. Tulog na oh. Si Haba ay lagi nakasukbit sa akin yan maski saan ako nandun. Kung saan ka nagpapahinga doon din siya. Ayan oh. Kung saan ako hihiga sana guys. Ayan, dyan na. Kasi favorite spot ko din tong upuan na to eh. Kaso nga lang, nandyan na naman siya oh. Kaya ano pang magagawa? Ako na lang lagi ang mag-a-adjust. Ayan. Mga naka-siesta ng mga alaga ko. Lalo na si Kisame o payapa na. Si Siopaw ay hindi sumasama dito, mamaya andito na yon. Kasi doon siya naglalagi sa may kulungan ni Accel. Minsan doon siya natutulog sa ibabaw ng washing machine. Ewan ko ba ba't gustong gusto niya doon. So, yun lang guys. Ayan. Yan. Talagang tulog na si Choco. Oh. Choco na punit-punit ang damit. So, yun lang guys. Bye! Kala mo naman ang tagal kong nawala. Bumili lang ako ng pagkain. Pang ilang araw na ba ngayon? Pang 5 days nang wala si ate. Dahil naka-tour. So, kami-kami lang. O, ayan. Umalis ako saglit. Ayan sila, nagkakagulo. Kakagulo. Alis dyan, alis dyan. Nagkakagulo sa pasalubong. Salubong, pasalubong. So, ayan. Dahil kami-kami lang dito, oh, may treats ang mga aso kasi may cheat day sila. Pwede silang kumain ng chicken, ng pagkain ng tao, table food, ganyan. Oh. So, ayan, binilang ko sila ng, ayan, chicken nuggets. Yan, 10 pieces. 10 pieces. <laughs> Anong masasabi ng mga dagol at ng Team Bulilit? Team Bulilit, ayun o, Team Bulilit. Team Bulilit at Team Daguls. Ayan ang Team Daguls, oh. Mga excited. Siyempre excited din ang Team Bulilit. Ayun o, Team Bardagul. <laughs> Team Bulilit. So, siyempre, yung aming mga pusa, hindi naman kumakain nito. So, sila lang ang kakain. So, ayan. Sinong uunahin ko?
Sinong uunahin ni Mama? Sagot! Mga excited lahat? Clover, upo. Upo! Hindi tayo mag-uumpisa hanggat di ka nakaupo. Sit! Okay, good girl. Dahil maingay si Choco, unahin natin. Choco! Dali, akyat. Ah, dyan! <laughs> May sound effect. Ganyan kasaya guys ang may alaga. So, ayan. Ponggingging. Clover, este, ang malditang si Habangbang. O, ayan, Clover. So, ayan, ang pasalubong ni Mama na si Itim ay parang hinangin lang. Wala na agad? Parang nagulat ka pa, Itim na wala na. Grabe naman. Grabe naman talaga. So, si Mama ay hindi pa kumakain ng lunch. Kayo din, hindi pa kumakain ng lunch. So, ang binili kong lunch sa kanila ay yung favorite din nila. Favorite nilang, ano, hulaan nyo. Anong binili ko sa inyong favorite nyo? Lahat naman talaga favorite nila, guys. Kaya lang siyempre, sa alang-alang din natin yung pwede sa kanila. Yun. So, ang binili ko para sa kanila ay burger steak. Yan, 2 pieces yan. Pero bago ko ibigay sa inyo yan, kakain muna ako ng lunch. Kasi baka mahimatay na ako sa gutom. No? Naglaba pa ako kanina bago ako bumili ng pagkain natin. Diba? Bumiyahe pa si mama ng 1 kilometro. Buti na lang may sasakyan. Anong sinakyan ni mama? E-bike. <laughs> O, ayan. Sige na. Mamaya naman ulit. Kakain muna si mama. Ayun, si Choco. Este, si Kisame nasa ilalim. Di naman siya kumakain ng chicken. Habang si Choco ay hirap na hirap hatiin ang kanyang nuggets. Ayan o, hirap na hirap siyang hatiin ang nuggets kasi nasanay siya sa kibble, yung Vitality na dog food. <laughs> Ayan, hirap na hirap siya. Pero nakakagat naman niya, guys. Malinis yan, kapapalit ko lang yung pads na yan. So, sige, kain lang muna ha. Kayo, kakain muna ako ng lunch. Pinatikim ko lang sa kanila yung kanilang pasalubong. Mamaya naman ito. Mamayang gabi nila ito. Kasi wala namang kakain yan kundi sila. Kasi pagka dumami ang kain ko niyan, ako'y mangangati. Siyempre, ganun din sila. Kaya hindi sila madalas kumain yan. Chicken. O, di ba? Once in a blue moon lang. Kasi treats lang ni mama yan. Kasi mabait kayo ngayong araw na to. Di ba? Pag mabait, may treats. Yan, nag-i-exhibition na naman si Clover. So, kakain muna si mama, ha? Bye-bye na muna.
Babay na muna. Ay, ayaw. Hindi daw siya nasolve sa pasalubong ko. So, ayan, kain muna tayo guys. Pinaghalo-halo ko na. Dito na ako kakain sa karton kasi para less hugasan. Pinaglabo-labo ko na. Ayan na naman si Habao nasa ilalim ng hita ko. Ganyan yan kasi yung paa ko nakataas. <laughs> Ayan. Masaya, di ba? Masayang may aso. Makukulit pero masaya. Siyempre, kain muna tayo guys. Ubos mo na, Choco. Mamaya naman, kakain muna si Mama. Gutom na si Mama eh. So, ayan. Kain muna tayo guys. So, ayan guys. Tapos na akong kumain. Ang sarap pero hindi ko pala kayang ubusin ng dalawang rice. Kaya ibibigay ko na lang sa kanila yan. Ayan, excited na si Itim. Ito yung kanilang 2-piece burger steak. Ilalagay ko dito sa kanilang holistic. Yan. Dalawang piraso yan. Kaso lang, ang liliit na pala ng kanilang burger. Pero okay lang. Lalagay ko lang naman dito sa kanilang dog food. Yan. Lalamasin ko yan. Kaya sila ay sobrang bait sa akin kasi siguro ganitong ginagawa ko sa mga pagkain nila. <laughs> Ganitong ginagawa ko sa kanila guys. Once a week, tinitreat ko sila ng table food. Pero syempre, hindi ko inaalis itong holistic kasi itong holistic guys ay buo ang pupo nila rito eh. Hindi nagbabasa. Kapag nagpapalit ako ng dog food, nagbabasa ang poops nila kaya hindi ako umaalis sa holistic. So ayan guys, nailagay ko na. Pakakainin ko muna sila. Palobat na ako kaya hindi ko na maibibideo pa. Thank you sa manonood neto. Tips ko lang ito para sa mga may aso na minsan itreat naman natin yung aso natin ng masarap na pagkain. Yung kinakain natin madalas, eh sila ay hindi pwede doon na madalas, ganun kadalas. Kasi ang sabi ng vet, kailangan pa rin nila ng yung nangangatngat para na rin sa kanilang dental health. Kailangan talaga nila nitong mga matitigas na to yan, hinangatngat. Kaya minsan binibilhan ko rin sila ng mga ngatngatin, mga butong malalaki. Pero hindi yung buto na matigas kasi yun ay masama pag napunta sa kanila. Yung mga parang ugat-ugat ba na malambot, lalo na sa baboy, sa baka, ganyan. Pero hindi ko na nabibidyohan kaya kinikwento ko na lang. So ayun guys, pakakainin ko na sila. Yun lang. So ayan, unahin natin si Choco. Choco, kain na. Ayan yung treats mo. Favorite burger steak. Ubusin ha. Nabaliktad na naman yung ears mo sa sobrang excited. <laughs> So, ayun. O, saan ang pwesto nyo? Ha?
Itim! Ay, hindi pala to sa'yo. Itim! Haba. Barber. Ponggingging. Nakabukas yan ha. Labas na lang kayo dyan. Pagtapos na kayong kumain, bilisan nyo at huhugasan ko yung kainan nyo. So, ayun. Napakain ko na sila guys. Lobat na talaga. Yan. Maganang kumain si Choco pagka ganyan ang ulam. Burger steak. Pero, matagal na naman yan maulit ha, bebe. Bawal sa inyo yan. Madalas. So, ayun. Itlip na. Busog na eh. Daming nakain sa favorite na, ano ba yan? Yung sa Jollibee. Itlip na yan. Butog yan. Butchog. Butchog, bebe. Itlip na, ang daming nakain. Burger steak ang ulam niyan. Cheat day nila ngayong araw na to. Day 5 na yata na ang atin niya ay nakatour. Yan, nag-send na naman ng picture kanina. Thank you, be. Enjoy ka lang dyan. Dito lang kami ng mga dogs. Hintay ang pag-uwi mo. Ayan, ayan si Haba, oh. Oh, ang haba ng nguso, ang haba ng dila, labas dila kasi ang sarap ng kinain niyan. Inubos na niya yung ano, burger steak. Ayan. Clover, matulog ka na. Akyat na, akyat. Pwesto niya yan eh. Saan ang pwesto niya? Eh, nandito si Haba sa tabi ko at saka si Kisame. Yan. Si Siopaw ay nandun sa kulungan na naman nakahiga. Doon ang kanyang hiding place. Yan. Mga ano yan, mga busog. Siesta time. O, hapon na. Siesta time na. O, naghahanap na ng pwesto si Clover. Akyat na, Clover. Huwag ka nang amoy-amoy dyan. Ungging, itlip na. Ang ingay ng ating air cooler. Makulimlim naman guys, kaya hindi kami nagbubukas ng aircon. Ayan o, makulimlim. Ayan, payapa na ang aking si Kichopo. Kichoko! Ay, itlipin na talaga yan. Ayan o, punit-punit ang damit. Kawawa naman ang bebe ko. Wala nang pambili ng damit si mama. <laughs> Wala nang pambili si mama ng damit ng mga bebes niya. Kaya ayan oh, nagpalit nga, punit-punit naman. Kasi guys, ito, binabardagol siya ng malalaking aso na yan. So, itong damit na to ang nahahatak, kaya napupunit. Eh, sa laki ba naman ng mga ipin ng mga yan eh. Mga harot yung mga yan pag naghaharutan sila, ayan oh. Kaya yan ang resulta. Lahat ng mga damit niya ay may parpar na ganyan. Kasi pag nahihigit yung sinulid, nauumpisahan na ng punit. Kaya ayan. Sinusuot lang niya kasi nasa bahay lang naman ang bebe. Hindi naman aalis, di ba? Sleep na yan. Sleep na at ang lamig na naman, oh. Yan. Sarap buhay ng mga bebes ko, oh. Sarap buhay. Itlip na talaga yan. Paghiga, tumba. Busog eh. Tumba, mga busog. Mga busog yan.